Mga kaberks, nandito tayo ngayon sa Johnston Canyon. Actually, nagkaligaw-ligaw kami ng anak ko. <laughs> Nakalimutan ko na nga kung paano pumunta rito. Pumunta kami dito nung kalahati na namin yung lugar. Sabi ko balik kami kasi parang hindi ito. Pagbalik namin, tama pala yung lugar, ito pala. <laughs> So nagka nabot kami ng siyam-siyam. <laughs> So palit lang tayo ng sapatos kasi akitin natin ang Johnston Canyon. At ready ka na, nak? Kailangan nakabuts ka dito pag akyat. Johnston Canyon, mga kaberks. So siguro mga thirty minutes from Banff. Ganon lang kalayo, hindi naman masyadong malayo. Pero ang malayo, yung lalakarin mo papunta doon. Oh, do not feed daw the wildlife. So tara na, medyo mahaba-habang lakarin to. Pero ang ganda, oh, puting-puti siya. Mga ilang beses na rin ako nakapunta rito, mga six seven times na. Pero hanggang ngayon, nakakalimutan ko pa rin pagpunta dito. <laughs> Malilimutin na talaga ako eh. Pang ilang punta mo na dito, nak?
Pangalawa.
Pangalawa. Pangalawang punta na ni Angelo. Pumunta kami rito, summer yun, no?
Summer.
Summer, so first time niya na makikita yung falls ng winter. Meron ditong restaurant kung gusto mong kumain, magkape. Kaya lang syempre, mahal dito. Pero meron dito available kung gusto mo. Kung marami kang pera, pwede ka magkape. <laughs> Bukas ba, nak? Bukas, no?
Ata.
So, ito yung lalakarin mo. Johnston Canyon Trail. Upper Falls at saka Lower Falls. So, ito yung restaurant. Oo nga, bukas. So, tara na.
Yan.
Exercise tayo ngayon. Marami rin mga tao naglalakad papunta doon eh.
Pakita lang namin sa inyo kung gaano kaganda yung lugar dito. Maganda kasi talaga. Tataas ng mga puno nila oh.
thirty minute walk.
thirty minutes walk. Kasi one kilometer. one kilometer yung lower falls. two point six kilometer yung upper falls. So, gagabihin na kami pag pumunta pa kami rito. So hanggang dito lang kami. Hanggang dito lang tayo sa kuweba. May kuweba tayong papasukin mamaya. You are here. So dyan pa, malayo-layo pa, no?
Next time.
So tara. Lakad na kami ng anak ko. Exercise! Sabi nyo mag-exercise kami. So ayan, nag-exercise na kami dalawa. So hindi naman ganun kadelikado kasi may hawakan ka naman. Kung nahirapan ka umakyat, may hawakan. Pero makita mo yung mga sanga ng mga puno dito. Ganda. Si Angelo, oh.
You know what to do.
Mapapapicture na naman. Pa-picture na naman.
You know what to do.
Kita nyo, para ka nasa Great Wall of China, oh. Meron mga pinagawang mga ano dito. Mga brick na bato. Ito naman mga kaberks, parang Banawe Rice Terraces, oh. Ang ganda ng pagkakagawa nila. Panalo. Saka yun, oh. Yung ice na, na, nagkukulay, ano, kulay blue. Galing. Busy-busy nga si Angelo sa pagkuha ng picture eh. Tapos yung dadaanan mo rito, ganyan yung itsura. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Tapos katabi mo lang yung mga bato-bato dito <laughs> sa pinakaibabaw. Wow, ganda oh. Tapos akala mo tinapyas lang yung mga bato dito oh. Wow. Ganda. Hinihingal na ako. Mga fifteen minutes na kami naglalakad. Eh si Angelo malayo na. <laughs> Di ko na mahabol. So kailangan mag-ingat. <laughs> Mamaya pulutin ako sa kangkungan. <laughs> Anak naman ng tipaklong. <laughs> Mula doon sa taas hanggang dito sa baba. Linaw ng tubig oh. Wow. Kung mapapansin nyo yung mga puno, nasa dulo na ng bato. Bato na to eh. No? Ano? Wow. Pero yung mga puno nakakapit pa rin dito sa pinakadulo ng bato, no? Pag lumakas yung hangin, pwedeng tumaob tong puno na to eh. Close up natin yung mga bato para may idea kayo ng itsura. Ayan oh. Parang kinabit lang, no? Galing. Oh, ayan pa oh. Wow. So gaano nga ba kalamig dito sa Johnston Canyon? Ayan. Yung ilog dito. Sobrang linaw pero sobrang yelo rin. <laughs> Daming yelo, no? Nabuo. Wow. Dapat pala pag nandito ka may dala kang kutkutin. Parang mani or cornic. <laughs> Para hindi ka mainip. Nakaka twenty minutes na kami. At tingnan nyo naman yung ganda ng lugar. Wow! Kaberks! Ganda. Kahit papaano eh, kahit na pataas at naglalakad ka papunta doon, hindi naman ganun nakakapagod dahil naengganyo ka sa mga views ng nature. Ang ganda. Wow. Pero malayo-layo pa. <laughs> Kailangan nakaboots kayo kung nagpunta kayo dito kasi madulas yung snow, yung daanan. Ganda oh. Kita nyo itong dinadaanan nyo na to, no? Nakahang. Wow.
So, andito na tayo. After, tama, mga thirty minutes. thirty minutes hike. Nabawasan na ako ng one kilo. <laughs> one kilo of fats. So, ito na yung ano. Ito na yung falls dito sa ibaba. Hingal na hingal ako, no? <laughs> Okay yun, tama yun. So, pila yung pagpasok. Pa isa-isa lang. Ganda ng tubig, oh. Linaw. Wow. Tapos yung falls frozen. Ganda, no? Nice. Pwede ka mag-swimming dyan. <laughs> Pag nag-swimming ka dyan, eh, uurong. Uurong yung mga buhok dahil sobrang lamig. <laughs> Pila. Pila balde. Parang doon yung si ano, si Lion King, oh. Parang Pride Rock. <laughs> O, talon na. Sino gustong tumalon dyan? Sa nagyayelong tubig. <laughs>
That side. That's where you get out.
So kung pupunta ka sa Upper Falls, siguro doon ka dadaan kasi mayroong mga hawakan doon paakyat hanggang doon sa taas.
Yeah. Oh, you can see that, but pretty cool. And the line up is but we can do it. And they can follow up the
Tapos kung makikita nyo tong wall na to, dati parang rough na wall to, pero dahil kakabagsak ng water, naging pino na siya. Galing, no? Galing ng nature. Papasok tayo dyan sa loob, pero one at a time lang. Kasi maliit lang dyan sa loob. Para may privacy kapag pumasok ka sa loob. Parang dito pa lang sa pag-aantay namin, inabot na kami ng thirty minutes. Parang mas mahaba pa yung pila dito kaysa sa nilakad namin kanina. <laughs> Upo muna tayo. Dito muna tayo sa upuan saglit. May upuan naman dito eh. Ah, yun pala sa loob oh. Kitang-kita dito oh. Si Angelo, si, si Angelo lang muna yung nasa pila. Tayo dito lang muna tayo dito.
Meron pa nga mga puno dito na yung mga sanga niya kulay dilaw na oh, naninilaw. Ganda. Di ba? Malapit na kami ni Angelo, konting-konti na lang.
Wala na ako ng gana.
Malapit na kami sa sa gubat, ay sa ano, sa ano tawag diyan? Ah, sa cave, sa ano sa Tagalog, yungib ay kuweba.
Falls. Cave.
'Yon, sa kuweba.
Yung
<laughs> Yungib, di mo alam ang yungib. Yungib yung tawag diyan.
malakas yung ball.
Malalim na ano yun, Tagalog yun na. Yungib. So kaberks, kami na yung susunod sa pila. Tingnan mo, ganyan kalaking bato, tapos papasok ka sa loob na maliit na maliit lang na kuweba. Buti na lang hindi bumibigay itong bato na to, no? Grabe. Pasukin natin yan. Papakita natin sa inyo kung ano itsura niya sa loob. Nakapunta na ako dyan mga fifteen years ago. fifteen years ago wala pang pila. Hindi kagaya ng ganito. Walang pila na ganyan. Ngayon na lang nagkapila eh. <laughs> Dati kahit sampu kayong pumasok dyan, okay lang eh. Ngayon iba na. Kakaiba na. Pasukin natin. So pasukin na natin. Mga forty-five minutes tayo nag-antay. So tingnan natin kung anong meron sa loob. After forty-five minutes na pag-aantay. <laughs>
Madulas.
Umi-echo yung boses mo.
Madulas, sir.
Madulas na? Oo nga, madulas. So ito na yung itsura niya dito sa loob. Oo nga, ang dulas. Wow. Teka lang. Ay. Oh, wow. Kaberks, ito itsura niya sa loob. Kita nyo yan? Yung ano ng snow. Namuo na siya, no? Pero makikita nyo pa rin yung pagdaloy ng tubig doon. So doon yung sa taas, ayun, may mga tao pa doon, no? Ayos. Ganda. Nice. Nice view. Tayong dalawa, anak, madulas nga lang yung ano. Ingat lang kayo dito sa tinatapakan natin, medyo madulas. Ayos, panalo. Ano?
Picture.
Picture? O picture daw kami saglit.
Picture. Picture, picture.
<laughs> Oh, saan? Baka malaglag yung phone mo, dito lang tayo magpicture doon sa harap ng ano, ng ice. Ikaw nang bahala kumuha. Yun. Ayos. Ganda, no? Ito nyo yung bato na to, kaberks, oh.
Bababa na ba kayo?
Ha?
Bababa na kayo?
Saan?
Daan.
Bakit?
Picturean niyo ako mula sa baba.
Wala. <laughs> Ginawa talaga akong cameraman ni Angelo eh. Kaya ko sinasama nito sa mga lakad niya kasi ginagawa niya akong cameraman eh. <laughs> Ganda oh. Kaberks. Taray.
Bababa na ako mga kaberks. At sabi ng anak ko, kuhanan ko daw siya sa baba. Oh, madulas dito. Ay. Oh, ang dulas, grabe. Grabe ang dulas. Kailangan nakakapit ka dito sa mga bato. Dinidiin mo yung sarili mo dito sa mga bato or else madudulas ka talaga. Okay na anak, kuha na na kita. Lumalamig na kaya suot na natin to ating pangmalakasan. At matagal-tagal tayong pumila, so sulitin na natin. Tagalan na natin dito sa loob. <laughs> Diniin ko yung magkabilang side. Diinan mo para hindi ka madulas. Dinian ko, diniinan ko lang yung magkabilang side para hindi ka madulas. Yan.
Alright, let's go.
Oh. Umi-echo yung boses dito sa loob, no? <laughs> So tara na. Labas na tayo, kaberks. Panalo. Ganda. <laughs> Ayos. Ayos. So another lakad na naman pabalik. So mga thirty minutes lang naman.
thirty minutes.
Mas mahaba pa talaga yung inantay namin dito sa kuweba. So tara, balik na tayo. Balik na yung kalbo sa labas. <laughs> Ano nak? Tama o tama?
Ganda ng kuha.
Ganda ng kuha ko, di ba? So paano mga kaberks? Uh, balik na tayo sa Calgary. Pero baka dumaan tayo sa Banff o sa Canmore. Uh, depende kung anong mood ng anak ko. Kung maglilibre ba siya ng dinner. <laughs> Wala daw siya naririnig. Sa ano lang naman, sa McDonald lang naman, five ninety-nine. <laughs> Dahil pa rin taong pumupunta kahit paggabi na.
Worth the wait?
Ha?
Worth the wait ba?
<laughs> Worth the wait. Pwede na. Sa'yo, worth the wait. Kasi ginawa na kita ng picture. Tingnan mo kalokohan ng batang to. Oh.
Di man, di madalas.
Punta naman tayo ngayon. Saan tayo punta ngayon, nak?
Gugutom ako eh.
Nagugutom ka na?
Tara, punta tayo Banff. Maglakad-lakad muna tayo doon.
Tara, punta naman tayo ngayon ng Banff.
Ay, wait lang.
At
Shoutout muna kay Tito Kel. Umabot siya dito, oh. <laughs> Ayun na, Tito Kel.
<laughs>
Kita mo yan? Nandito ko pala eh.
kasi yung <laughs> yung dating sasakyan namin, kulay ganun yung ano, <laughs> yung sasakyan. Sabi ko, ano, halaya ube. Meron din pala ritong halaya ube. <laughs> Nakarating ng Canada. <laughs> So tara, punta naman tayo ngayon ng Banff.
Let's go.
At yun naman lagi na pupuntahan natin dito, kaya yun lagi in-explore natin. So iba naman ang explore natin sa Banff, di na yung napuntahan natin dati. Iba naman no, nak.
Tama.
Pero parang may mapupuntahan pa tayo dun, eh parang paulit-ulit na lang. <laughs>
Pipigain natin every single building na yan.
So tara. So dito naman tayo ngayon sa Banff, mga kaberks. At palubog na yung araw. Makikita mo na yung Cascade Mountain doon. At maganda yan. Pag palubog na yung araw o pasikat yung araw, para siyang gold. Nauna na si Angelo. At dito daw tayo kakain ng dinner. Yung murang dinner lang. Hanap tayo ng budget meal <laughs> para sa mga sa mga pulubi ng Canada. <laughs> So tara, pasyal tayo. Maganda na mamasyal dito kasi wala nang tao ngayon. Tahimik na, masyado nang tahimik ang Banff. Diba? Panalo. Madalas pagka nagpupunta kami rito, sobrang dami ng tao, crowded. Pero ngayon, linggo ngayon ha. Pero walang katao-tao, konti lang.
Pasok na bukas kasi.
May pasok na kasi bukas. Makita mo, meron pang konting liwanag ang Cascade Mountain. Yun! Oh, walang tao.
Nung magtrabaho ko dito, two thousand eight, ganito rin lagi. Every time na winter, busy lang dito, Christmas saka New Year. Tapos may mga nag-i-ski sa Sunshine Village or sa Mount Norquay. Pero madalang lang ako, konti lang sila. Lalo na pag weekends lang. Pag weekdays, ganito makikita mo. Tapos ang pasok ko lang noon, Monday to Friday, from nine in the morning. Minsan alas dose, alauna, wala nang tao, uwi na ako. So ang ginagawa namin nila Tito Mango, mga barkada ko dito sa Banff, and explore namin yung lugar, kung saan-saan kami nagpupunta. Kaya marami akong picture dito na memories, mga remembrance mula dito sa Banff. Kita mo mag-aanong oras pa lang, alas kwatro pa lang ng hapon. Pero lubog na yung araw. <laughs> Ganito talaga pag winter. Maikli lang yung araw dito sa Canada. Marami dito ano, mga pwede mong remembrance or bilhin. Kaya lang mahal. Mahal yung mga ano dito, mga items. So ikot-ikot lang tayo. <laughs> Isa sa mga pinakamahal na restaurant dito, ang Chuck's. Tagal na nun, no? Nung una akong magtrabaho dito sa Canada, two thousand eight. Dito yon sa Banff. At uh, sabi ko nga, almost three years ako dito nag-work. Dito mismo sa area na yan. Pero wala na, sarado na yung Tony Roma's dyan ngayon.
Ah, tignan mo. Picture na yan, seventy-three dollars.
seventy-three dollars. Mamahal naman yan. Kung wala kayong sasakyan, may mga taxi rin dito available. Banff Taxi. Yan. four oh three, seven six two, four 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 four. Diba? May bangko rin dito. May B M O, tapos doon naman C I B C. So, basta marami ka lang pera. <laughs> Basta marami kang pera, pwede kang mag-withdraw kahit saan dyan. <laughs> Hindi pa rin nila naaalis yung mga Christmas decoration nila. Masyado pang maaga. Tapos madalas kami kumain ni Angelo. Saan ba tayo? Doon sa tama, ano nak? Sa tama.
Tama.
Yan, madalas din kami kumain dyan, McDonald. Yan lang kaya ng budget eh. <laughs> Sa Kachaya, masarap din kaya pagkain dyan. So, dito lang kami kakain ni Angelo para makatipid kami. Gusto daw niya, anong gusto mo nak?
Papay.
Popeyes daw. Popeyes na lang daw kami. <laughs> Ano lang ako nak? One chicken, one fries.
Ay, okay.
Oh, one bucket. Ha? <laughs> Nagbago kami ng isip. Mahal daw dito. <laughs> So doon na tayo sa McDo. Mas mura doon. <laughs> Tama o tama?
Tama.
<laughs> Tama. <laughs> So dito daw kami bagsak ng anak ko sa McDonald kasi itong pinakamura. <laughs> Dito tayo kakain. Medyo nagutom na rin kami. Biro mo, layo nung nilakad namin.
Dito tayo kakain?
Galing kami sa Johnston Canyon. At malayo-layo rin to mula doon. Tapos naglakad kami mula doon. Mula Banff, ah, mula Calgary, hindi na kami kumain. Hanggang sa magpunta kami Johnston Canyon, hanggang magpunta kami rito. Nag-ikot-ikot pa kami rito. Mga one hour kami nag-ikot. At ngayon nagutom na talaga kami. Nagpunta pa kami sa kung saan-saan para maghanap ng mas mura makakainan, pero mahal. Ito lang talaga pinakamura nila. <laughs> Kaya dito ang bagsak natin. At ang dami nila rito mga Pinoy na mga staff. Oh, di ba? Panalo. Thank you po. Ayos.
Lalagyan siya.
Di ba? Sosyalin. Uwi natin yan.
<laughs> Di ah, binabalik niya.
<laughs> Ha?
Binabalik niya.
Binabalik ba yan? Dito lang tayo para katabi lang natin drinks. O gusto mo doon sa taas ng konti?
Ano na?
Kasi sobrang sikip dito. Ina. Oh, meron silang mga ganito oh.
Reusable.
Naka-Tupperware, sosyalin. Galing pati yung fries nila. Tapos doon may iwan. Oh. Meron pa nga kulay dilaw. Ang galing. Lahat pati yung lagay nila ng fries. Ayoko lang nakitang ganyan ah. No? So kakain na muna kami.
For performance ng grupo.
Hindi pwede yung magkakagrupo dito pare. Ginabi na kami ni Angelo. Galing tayo doon. Sa loob. <laughs> Kita mo, ang ganda ng Banff sa gabi, no? Ang daming ilaw.
Wow.
Anak. Tama o tama?
Tama.
Tama. <laughs>
Hmm.
Hindi mo nakita yung mountain kasi madilim na.
Parang namimiss ko nang tumira dito sa Banff. Kung tumira kaya ako dito na. Ha?
Adi, see you soon.
<laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha.